Paano gumawa ng caramel? Sa isang pan, maglalagay lang tayo ng isang cup ng asukal na puti, tapos 1/3 cup ng tubig. Kailangan ganyan ang paglagay nyo ng tubig para walang asukal sa gilid ng pan. At saka natin ilagay sa apoy, mahinang apoy lang. Hindi ko siya hinalo, pinabayaan ko lang siyang ganyan hanggang sa kumulo. At kapag ganito na, nagba-brown-brown na, ilagay na natin ang butter. Salted butter ang inilagay ko kaya hindi na kailangan maglagay ng asin. Then, mix lang natin at maglagay na rin tayo ng 1/2 teaspoon vanilla extract. Ilagay na rin natin ang 1/2 cup all-purpose cream. Pero patayin muna natin ang apoy at paunti-unti natin ilagay ang cream habang hinahalo. Kapag nailagay na natin ang cream, buksan uli natin ang kalan at pakuluan natin ang ating caramel kahit isang minuto lang. Ganito ang consistency ng ating caramel kapag mainit pa. Kapag malamig na, ganito na. O diba, napakadali lang gumawa. Meron na tayong caramel.